हाँ, हाँ, ए हाँ, ए हाँ, ए हाँ, ए बात कर ली है। आओ, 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 ए हाँ, ए, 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 Mishu, Mishu, ए Mishu, ए Mishi, हाँ, Mishi, ए Mishi, Mishi, हाँ। What?
Video guys, i-share ko sa inyo kung ano yung pinagkakaabalahan namin recently kasi ang dami naming documents na inaasikaso ngayon dahil una, I am eligible na to apply the OCI. So ano nga ba yung OCI or Overseas Citizenship of India? Ayan, so based sa aking source, yung meaning ng OCI is, OCI is a form of permanent residency available to people of Indian origin and their spouses, which allows them to live and work in India indefinitely. It's important to note that OCI is not equivalent to full Indian citizenship, and OCI holders do not have the right to vote or run for political office or acquire agricultural land in India. So, yun yung mga hindi pwedeng gawin kapag OCI holder ka. So, nandito yung aking Mishirani is with mommy. So, yun yung una naming ipaprocess, guys. Gusto ko kasi, guys, kapag nauwi ako ng Pilipinas, meron na akong OCI para hindi na ako ba mag-renew-renew pa ng visa. And then, yung visa ko, yung current visa ko, mag expire siya next year around March. And gusto ko mag-apply ng OCI kasi otherwise, magre-renew ako tapos uuwi ako ng Pilipinas, tapos kailangan ulit na nakapag-stay ako ng 6 months dire-diretso bago ako makapag-apply ng OCI. Kaya lang, it depends doon sa requirements kung walang magiging problema sa requirements ko. So, second is Mishiga's report of birth sa Philippine Embassy naman. Actually, nagka-problema na naman kami doon kasi yung birth certificate ni Mishi, guys, naka-Hindi version siya. So, kapag nagpapa-report ka ng birth certificate sa Philippine Embassy, it should be in English. So, ang ginawa namin, dahil naka-Hindi nga yung original na birth certificate ni Mishi, nag-request ulit si Gaurav ng English version na birth certificate ni Mishi, guys. Pero, it will take 1 month.
So, after 1 month, tsaka na namin ipaprocess yung kanyang report of birth sa Philippine Embassy. Kaya, ayun, pending yung pag-process namin ng mga requirements. Kasi, di ba, sa OCI, nagagather pa kami ng requirements. And then, yung report of birth ni Mishi, pending because of the English version of birth certificate. So, third is the Mishika's passport. Actually, meron na siyang appointment for the passport. And another <laughs> problem, yung pinaka-earliest slot na available sa passport appointment ni Mishi is on 26th of December. So, super tagal. 'Di ba? So, naka-book na kami online and then pupunta na lang kami doon ngayong 26 sa Rotac na branch. Actually, yung nag-online ng application ng passport ni Mishi is si Raman Baya. So, super thank you kasi siya yung katuwang namin sa pag-aasikaso ng mga requirements, guys. Siya yung nagsasabi kung ano yung mga requirements na kailangan namin. Ayun, malaking tulong talaga ang Buddy's Vacation Travel Agency. So, if you are looking for the legit agency, guys, I recommend you to Mr. Raman Baya and his girlfriend Camille. So, they are very reliable source. <laughs> Reliable source! Yung agent talaga na alam mo yon, yung hindi kayo lulukuhin ba. So, yun, lalagay ko yung information ni Mr. Raman Baya dito. Baka need nyo ng agent. So, ayun yung mga requirements na inasikaso namin recently. And, yun, hoping na matapos siya bago kami umuwi ng Pilipinas. If I cannot process my OCI, maybe pagdating na ulit siguro dito, galing Philippines. And then, siguro mag-i-extend na lang muna ako ng visa if ever na merong ano, problema sa mga requirements for OCI. Kasi kailangan na naming umuwi, guys. Miss na miss na to ng kanyang mga lola and mga tita sa Philippines. Ayan, so sana bago kami umuwi, meron kaming <laughs> matapos, no? Yung report of birth na lang sana. Kahit tsaka na lang yung OCI. But of course, yung passport ni Mishi ang must kasi, di ba? Kailangan namin umuwi sa Philippines. No, Mishi? No, Mishi Rani? She will turn 4 months na, guys. This coming 13 of October. Super bilis. And then, what else? What else yung i-update natin sa life lang? So, I think that's all for today, guys. And see you on my next video. Bye!